Tinatago ko lang sa pamilya ko yan eh, na kaya ko. Pinakita ko lang sa kanila na kaya ko yung ginagawa ko, pero hindi nila alam na naisip ko na kumain ng hollow blocks dahil may nagre-request sa akin na magmukbang daw ako ng hollow blocks, kaya ginawa ko yon. Pero hindi ko naman yon kinain. Ninuya ko lang yon at isinuka ko para for content lang. Para mabigyan ko lang yung nagre-request sa akin na magmukmukbang daw ako ng hollow blocks. Sa lahat dyan na magsusubok na magko-content creator, subukan nyo lang, hindi basta-basta mag-content creator kasi lahat ng pagsubok, susubukan muna ninyo bago kayo mag-success. Kasi ako, bago ako nag-ano, kasi ano eh, yung lahat na nagyan ko sobrang hirap, kaya hindi basta-basta mag-content creator. Kaya sa gustong balak dyan ng content creator, mag-isip muna kayo kasi sobrang hirap kasi. Kasi yung pinangmukbang ko, tinatago ko lang sa pamilya ko yan eh, na kaya ko. Pinakita ko lang sa kanila na kaya ko yung ginagawa ko, pero hindi nila alam na sobrang hirap. Bangko, tinatago ko lang sa pamilya ko yan eh, na kaya ko. Pinakita ko lang sa kanila na kaya ko yung ginagawa ko, pero hindi nila alam na sobrang hirap.